Magandang araw sa inyong lahat. Um, ngayong araw, gagawa ako ng puto. Um, ang mga sangkap sa paggawa ng puto ay ang mga sumusunod. Dalawang tasang harina, dalawang kutsarang pampaalsa, isang tasang asukal, isang tasang gatas, isang tasang tubig, uh, isang itlog, kalahating tasang mantikilya. Painitin muna ang hurno sa init na isang daan siyamnapung sentigrado. Painitin muna ang hurno sa init na isang daan siyamnapung sentigrado. Punuin ang baking tray ng tubig. ito, 이걸 달아야 된다고.
But I didn't. So I'm gonna pretend
Ihalo ang lahat ng sangkap sa mixing bowl. Ihalo ang lahat ng sangkap sa mixing bowl.
I like only um
One.
um carrot.
Sobra.
Chess, chess, chess. Chess, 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 chess. Really? So fat.
Uh, okay. Okay. Pahiran ang muffin tray ng mantikilya. Okay.
완벽해. Punuin ng batter sa muffin tray. Ilagay ang muffin tray sa taas na baking tray na may tubig.
Oh, it's hot.
Okay. Iban-marie ang puto sa init na isang daan siyamnapung sentigrado. Tapos,